Guys, ito naman aking gagawin ay bawang. Kung gusto niyo bawang ay magtagal, ito lang yung gagawin niyo, guys. Hugasan ang bawang, ay balatan ang bawang. Balatan niyo ang bawang, tapos ito na yun, huhugasan. At ating patatagalin ang buhay ng bawang. Ito yung sekreto sa bawang, guys, para hindi madaling masira. Pwede niyong i-stock sa freezer o sa ref lang siya. Kahit 3 months, guys, 3 months to bago maanuhan. Tatagal yung buhay ng bawang nyo dyan. So, lagyan natin ng mantika. Konti lang para madulas siya. Ayan, nilalagyan ko ng mantika para madulas. So, blender natin. Ayan. Blender lang natin. Ayan, tama lang yung ano ng blender. Ayan pala, ang dapat ang paglagyan niyo yung bote na mababasagin. Tapos, lagyan nyo ng mantika para hindi siya mangitim. Ayan na, guys. Ito ang bawang. Kailangan meron siyang mantikang ilalagay para hindi siya mangitim. Ayan. Pwede na magtagal yan. 3 months kung di maubos. Ayan na. Ilagay na natin na sa ref ito, guys. Oh, so, di ba? Bawas ng trabaho, magaan na yung pagtrabaho pag magluto. Thank you for watching.